Let's go!
Ay, bumalik ka ulit para yung sa ano, yung crossing.
Parang Shibuya to. <laughs> Dami kami ngayon. Puntahan namin yung Second Street. Yung pag sinasabing Second Street, ah, ito yung mga pinakamalaking bagsakan ng mga laruan, mga parang ukayan din, parang ganun. Basta dito daw ito malapit ah. Yung mga tour guide namin yan, mga tour guide namin. Sumasama lang ako dito guys, hindi ko talaga alam to. Pero bahala na. <laughs> Malamig guys, malamig, malamig. Pero bahala na. Tignan mo yung mga yan, no? Naka-short pan lang. Okay yung lugar eh, may seven eleven. Ano to? Parang bookshop, mga ganun. Ito, may may call center pa yata to. Ano ba yan? Hindi ko alam yan eh. Sunod lang tayo sa naka- nakakaalam. <laughs> Sige guys, update ako mamaya. Uh, Hanami dire, kani oh. Dire ta. Second floor ni siya pero medyo dako-dako ni siya nga lugar. Panty na. Kani ra may kalipay na mo dire gud, mo ni mi dire ni lugar. Ah. Hmm, entrada pa lang na ah. Tingnan mo yung mga cards, binibenta rin yan nila. Oo. Ano? P S five, sixty-one thousand eight hundred.
Pare, inubos mo na lahat pare ah. Yun oh. Si Kaido.
Box. Wala na, wala na. Kinuha na talaga. Ayaw na magpaawat.
Si Kaido at si Chopper.
Sana yung...
Wala na, tama na muna yun. Mahal eh. Mabigat, bro. Ano? Tulog talaga. Oo.